Shout out sa mga kapwa ating mga O F W. Andito ako ngayon sa Tala Mall, dito sa Riyadh. Oh, may mga dalawang kasama. Ah, nat- natanong nila sa akin yung tungkol doon sa isang kabaro nila na nagka-A I D A.
Yeah.
Mm. Mag-ingat. Mm.
Concert, concert citizen.
Oo. Kaya, oh, ikaw ba mama, meron ka bang boyfriend sa ibang lahi?
Yes. Ay, wala, virgin.
Ah, virgin!
Yes.
<laughs> Dalaga.
Ito, ito marami.
Oh.
<laughs>
<laughs> Mar- mara oy, basta mag-iingat lang kayo ha. Alam mo naman, dito sa ibang bansa, walang mga check at check up.
Yeah.
Baka makachempo kayo na may A I D A. Madali kayo, mahirap na.
Si Lorna.
Oh. Kaya ingat-ingat kayo. Meron ba kayong gustong sabihin sa mga mga kapwa niyo mga O F W?
Ah, always safe lang, alam mo ba?
Oh.
Gu- yeah, gumamit ng contraceptives, alam mo yan.
Yan. <laughs> Oh, yan, narinig nyo. Total, hindi naman mapipigilan yan. Siyempre, that is their life. Wala tayong karapatan para mag-ano sa kanila. But of course, very important, yung
Safety net and healthy.
safety, oh, healthy. Ayan. Taga saan ka sa atin na, tita?
Basta Ilongga, guwapa.
Um, bati ka sa mga Ilonggo, mga kababayan mo Ilonggo sa Ilo, Ilo, Ilo.
Hi, sa mga taga Iloilo, dira, Diyos ko, always safe lang and uh, healthy.
Oh, yan.
Miss you. Mm, Ama Caviteña.
Miss you too. Ika. Mama Kabitenyo, pabati ka na, mama. <laughs> Ay, <laughs> ano
Hello sa mga ano.
Shy siya.
pangalan mo?
John Paul.
John Paul, ikaw?
Ha? Si Mitch.
Mitch. Oh, ayan.
Yes.
So, ayan, minsan nakakatuwa yung mga, mga nakakausap mo sila eh. O, di, at least game sila, di ba? Totoo naman yun. Always play safe talaga.
Ang pogi pala ni Kabong. Diyos ko, parang binata ka na.
Oh, Diyos ko. Ay, ang pangit-pangit ko eh. <laughs>
Aray. Ang pangit na kailan ka na.
Ay, ayan lang, nag-iisa lang. <laughs> Oo, nag-iisa lang. Oh, narinig niya eh.
So lovely.
<laughs> So, oh, sige.
Thank you. Nice to meet you talaga. See you soon.
Oo. Oo, at at uh, walang problema.
So bibisitahin ka namin doon sa Jeddah, ha? Sana marami ka na marami ka pang matulungan. Diyos ko.
Ay, sa, sa salamat sa Diyos sa nabuhay pa uli.
Yes, talagang binigyan ka pa ni Lord ng a second chance or second life kasi nga alam na na ikaw lang yung marami ka pang matutulungan at saka may may mission vision ka pa.
Oo. Uh,
Yes.
ay, naku mama naman.
Diyos ko. <laughs>
<laughs> Pati tuloy ako.
Ang galing. <laughs>
<laughs> O, sige na. Bye-bye.
Yeah, see you.
Bye-bye.